Hello guys, sa mga nakasubscribe sa aking YouTube channel. Ayan, thank you. Ito po, ngayon ay inaayos ko naman yung ibibigay ko sa aking mga supporter. Ayan, nakasupport sa akin. Ayan po, ay inaayos ko kasi ang dami ko ditong mga gamit, pagkain. Pwede ipamigay, di ba? Ayan, inaayos na natin. Kasi, kung sino man po yung nalo sa aking bigay, free box ay swerte. Ayan. Ang dami pa niya mga gamit. Kaya bigyan natin siya ng mga pencil. Bibili tayo ng mga pagkain. Ayan o. Ang dami ko dito mga gamit. Ayan. Kaya po, please subscribe my YouTube channel and follow me para po naka-update kayo sa aking lahat ng i-upload sa aking account. Ayan. Ang dami pa doon. Ang dami ko pa doon. Kaya lang, unti-unti natin ayusin. Ayan! May towel, may mga gamit ng pambata. Ayan, mga laruan. Sanda mukha. Ayan. Meron pang mga ito. Okay. Sobrang daming gamit. Okay. Kaya po, please support my channel. Okay? Ayan, gusto ko lang talaga magbigay, eh, kasi ang dami naman dito sa aming bahay. Ha, yung iba na ibibigay ko rin sa aking friend. Dito. America! Kaya, napakaswerte ulit na mabibigyan ko ng balikbayan box. Ayan po, bye-bye. I give you a idea na mayroon ako ipabibigay ulit. Okay? Bye-bye. Next time, pakita ko ulit sa inyo. Bye. Thank you for watching.